Oh, panis!
Pares naman lamang gubat ang puto.
Engkanto.
<laughs> Wala mo tatakpan.
Huwag huwag ka magulo, tangina yan.
<laughs>
Eh, masilaw yan eh.
Oh, ayun oh, aso oh. Oh.
I-video mo nga yung engkanto dito sa loob, oh.
Wala nga eh. Ayun, may
Ito.
Ito manananggal, yung manananggal naman.
nadaanan tayo.
<laughs> Mananang.
Mananggal pala. Boom!
Aray ko, masakit.
Malayo-layo oh. Ayun oh. <laughs> Dito, dito ako sa unahan dapat. <laughs>
Takot ang puta.
Ayaw.
Takot na YouTube.
Hindi ah.
Scary movie.
Nanghuli nga kami nga ng sawa nun eh.
Akala ko scary mo, scary movie daw, gago.
Dito, alam mo may nakaupong ano dito oh.
Palis video po. Tara pare. Para man tayo hindi magkumpare yun, hindi ka bit.
Hindi nga, ano nga natin eh.
Tinalakan mo na ba siya?
Oo, eh, naalala ko nga nung binyag ng anak nito. Eh, saya-saya namin nung gabi na yun. <laughs>
Dito tayo. <laughs>
Huwag kang magulo ah. Eh,
Tatakip ka. Parang namamanata ah.
eh, nalasing, nalasing yata ito nung ano, kaya hindi ako naalala.